Jay, okay ka lang?
Oo, goods ako.
Kiefer! Mahal na mahal kita, Kiefer! Oh.
Fight me! Fight me! Come on! Fight me! Sige, ano pa? Ano? Hindi kayo natatawa sa akin?
Uy, ba't di kayo tumatawa?
O, isa pa.
Kiefer! Guys, guys, settle down, settle down. Class, basahin niyo mabuti ang instructions, ha? Maraming nagkakamali kahit tama ang sagot dahil hindi sumusunod sa direction. Okay. Get one set and pass. Six sets yan. Check niyo mabuti kung may nakasulat, back to back.
Ayan.
Hurry up.
English na naman.
Exam na?
Okay ka lang?
Okay, your one hour starts now. Hello? Wait, wait. Lalabas ako. Lalabas ako. Hello? Oh. Basta.
Mm. Uy, ano meron? Okay lang ako, walang sakit.
Nahulog, ballpen mo.
Jay. J J.
Sandali lang. Papahinga lang ako.
Ano magpapahinga? Uwian na.
Para isang minuto pa lang ako nakapikit tapos uwian na. Patawa kayo.
One minute na lang, Jay. Sa inyo ko na matulog.
Tumayo ka na dyan.
Mm, ano.
Sige. Pag di ka bumangon dyan, imamua-mua ka ni Kiefer.
On the count of three, halikan ka ni Kiefer!
Ulit naman eh.
Open your eyes. Maybe you just really want me to kiss you, don't you?
Ito na oh, dilat na oh. Umalis na kayo.
Sayang, Jay, sana hindi ka na lang dumilat. Eh di sana naghalikan na lang tong dalawa.
Tara na, pre, tara na, pre. Tara na, pre, uwi na tayo. Susugal tayo. Bye!
Nasaan na yun?
Alin?
Hinahanap mo?
Yung test paper ko.
Pinasa ko na kay Sir Alvin kanina.
Ano? Hindi pwede. Wala pa akong sagot.
Wala ka na magagawa, naipasa na namin.
Hmm. Ayan. Isang minuto lang ako, isang minuto lang akong nakapikit eh. Tapos, napasa na, uwian na agad. Ano? Sasabihin ko niyan kay Tita at Kuya Angel.